For today's video mga tropa, magluluto tayo ng ginataang tulingan kasi syempre mas maganda yung meron namang alternate yung karne. After ng karne, isda naman, so gulay. So alternate lang para healthy kahit walang exercise masyado. So meron nga pala akong biniling tulingan nung nakaraan sa Asian store. So ito siya mga insan, oh. Yan. Siguro kung mga ano yan, $10. Pero sulit naman na siya insan sa $10. Masarap naman to eh. Okay na yan. So ito mga insan, ayusin lang natin sa kawali. So ayan na, naisalang na natin sa apoy mga tropa. So syempre hintayin natin maluto siya sa suka, and after nyan, lalagyan na natin siya ng gata, no? Para mas suwabe. Okay? Ayan na mga insan, paubos na yung sabaw, no? Pwede na natin ilagay yung gata. Ubusin na natin to. So, ayan na insan, luto na yung tulingan natin na ginataan. So, ano pa bang hinihintay natin? Siyempre, kakainin na natin yan. Oh, ayan na siya, oh. So, ayan na mga insan, kakainin na natin yung ginataang tulingan natin. Tara na, excited na ako, oh. Masarap mga insan. Mainit lang, pero masarap. Sili, tsaka yan oh, yung luya. Kainin natin.
Ah. Maanghang yung sili, insan. Maanghang. Yun na, all goods na mga tropa. Ang sarap nung pagkakaluto ko ngayon. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga tropa. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at pasubscribe na lang sa YouTube channel ko. Thank you sa inyong lahat at God bless po.